Magandang araw! Tara at samahan niyo nga kami sa aming ganap ngayong araw. Hapon na nga ito at naghuhugas na nga ako ng pinggan dahil sa hapon na nga bumabalik yung tubig. Kapag alas dos at hanggang alas kwatro nga ng hapon wala nga tubig. Bumili nga ng bigas yung asawa ko at sakto magsasaing na nga ako. Pero bago nga ako magsaing ng bigas ay uunahin ko muna itong mga pinggan para wala na nga nakatambak sa lababo. Kinuha ko na nga itong lagayan ng bigas namin para mailipat na itong bigas sa lagayan. At pagkatapos ko nga maisalin ng bigas sa lagayan, kinuha ko naman itong kaldero para lagyan na ng bigas at para makapagsaing na nga ako. Dalawang baso nga lang yung nilagay ko kasi kasya na nga rin yan sa aming tatlo. Pagkatapos ko nga mabanlawan or mahugasan yung bigas, ay nilagay ko na nga yan dyan. Ito nga lutuan namin ay kailangan pa naming lagyan ng stick or kaya toothpick para may pangharang at bigla-bigla na lang kasing lumalakas yung apoy. Fast forward nga, at etong anak ko nga ay nagyayangang lumabas. Pinayagan ko na nga rin siyang maglaro sa labas kasi minsan na nga lang din kaming lumabas dahil nga sa init ng panahon. Eto nga't nakita ko nga yung tubig na maandar. At tiningnan ko nga kung puno na ba yung drum at hindi pa nga, so babalikan ko na nga lang yan mamaya. Eto nga si Kiefer laging nakasunod sa akin. Sabi ko nga sa kanya dito na huwag siyang umupo dyan sa inuupuan niya. Baka matikwang siya ba? Ewan ko kung ano Tagalog sa matikwang. Kayo na lang umintindi. <laughs> Pero buti na nga lang din at hindi nga siya natikwang. At dinadala niya nga ito kahit saan. At fast forward na nga, kinagabihan na nga ito. Pagkatapos nga siyang ipasyal ng papa niya dyan sa labas. At eto nga't nagulat talaga ako sa itsura ng paa ng batang to. Para ba naman sa sobrang itim talaga ng paa. Akala mo kung saan talaga nagsusuot tong batang to. Imbis na magalit ako or mainis ako, ewan ko na lang talaga, natatawa na lang talaga ako sa itsura nito. Pero ganyan naman talaga yung mga bata, 'di ba? Dumaan din naman tayo sa ganto, kaya pinabayaan ko na lang din. At maya-maya nga ililinisan ko na lang yung paa na yan na sobrang itim. Mabilis din naman dumikit yung mga alikabok sa paa ng batang to, kasi sa sobrang pawisin talaga niya. Nagmana talaga tong batang to sa akin na sobrang pawisin. At yan nga't uhaw na uhaw talaga siya. Sobrang tawang-tawa talaga ako sa time na to. Kasi hindi talaga ako makapaniwala na ganyan kadumi yung paa niya. Sabi ko nga sa kanya dito, maghugas siya ng paa niya. Pero ang sabi ba naman, wash your face daw. Pinagpahinga na nga lang muna namin siya bago namin siya linisan. Or baka paliliguan ko na lang talaga to. Dahil panigurado mangangati na naman tong batang to. Hanggang dito na lang, hanggang sa muli!